Isang magandang araw pong muli, mga kababayan, at sa oras na ito, ako po ay muling bumabati sa inyo, mga kapatid, at sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan, lalo na po yung mga kababayan po natin na nasa iba't ibang panig po ng mundo. Sana po ay mag-iingat po kayo dyan, alang-alang sa mga pamilya na makaahon sa hirap, ano po, mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Ayan, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At ito po, ano, mula po sa UNTV, pakinggan po natin, ano po, ang bilin ng palasyo dito sa mga nanalo na mga opisyal, bagong opisyal ng ating bayan, lalo na po itong mga senador. Pakinggan po natin, mga kababayan.
Welcome sa Administrasyong Marcos ang lehitimong oposisyon na uusbong mula sa mga nanalong mambabatas sa 2025 midterm elections. Pero nagbabala si Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro sa mga obstructionist lawmakers na nagsisilbi para lamang sa kanilang sariling interes.
Na pag sinabi nating lehitimong oppositionist, ang ipinaglalaban nila ay ang bansa, ang interes ng taong bayan, hindi ang personal na interes. Obstructionist, walang gagawin kundi manira, walang makikitang maganda sa ginagawa ng gobyerno, at ang sariling interes lamang ang gustong palaguin.
Base sa partial unofficial results nitong nakaraang botohan, anim mula sa administration coalition ang nakapasok sa top 12 senatorial candidates. Ito ay sina ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, dating senador na sina Ping Lacson at Tito Sotto, Senators Pia Cayetano at Lito Lapid at Las Piñas Representative Camille Villar. Umaasa ang Pangulo na ang mga susunod na lider ay maglilingkod para sa bayan.
Ngayon po na naboto na po ang mga susunod na mga leaders natin, umaasa ang Pangulo na ang bawat isa, ang lahat sa kanila na binoto ng sambayanan ay tutugon sa pangangailangan ng taong bayan. Ang trabaho po nila ay para sa bayan, para sa taong bayan, hindi para sa iilang interes.
Sa kabuuan, ayon kay Usec Castro, kontento naman si PBBM sa naging resulta ng halalan.
Satisfied po ang Pangulo dahil nalaman po natin na ang iba pang mga naboto ay meron sariling dignidad, may sariling paniniwala, at ang karamihan po doon ay para sa bayan at hindi para sa ibang bansa.
Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Yan po yung napakinggan po natin, mga kababayan, na tungkol po dito sa mga naihalal na mga opisyal ng ating bayan. Ayan, yun pong sa alyansa ay anim po ang pumasok. Ano po, at ang inaasahan po talaga, ayon nga po dito kay Usec Claire, ay kinakailangan eh maglingkod ng tapat at kinakailangan po eh interes ng bayan ang dapat na masunod, hindi yung pansariling interes at hindi rin yung paninira sa gobyerno dahil ang malungkot po ay nasa gobyerno yung mga nakaupo tapos ay ang gobyerno rin ang sinisiraan. Eh, hindi po dapat ganun, ano po. Ang kinakailangan, kung sila ay nasa gobyerno, dapat po ay magsilbi sila sa taong bayan. Hindi yung sisiraan mo mismo yung ikaw mismo ay kabahagi ng gobyerno. Ang tama po doon, kung meron ka man na sa akin pong pananaw, kung meron ka man po na mali at puna, eh kinakailangan maglitaw ka ng ebidensya para makita ng taong bayan. Kasi po, gaya ko po halimbawa, kung sasabihan mo na korap ang gobyerno, nagnanakaw, daldal ka lang at wala kang sinasabi, siyempre hindi man po basta-basta ako maniniwala doon. Kasi nga, meron tayong kasabihan, ang naniniwala sa sabi-sabi ay walang bait sa sarili. Kinakailangan na bago tayo maniwala, mga kababayan, sa sinasabi ng isang politiko, lalo na kung ang sinisiraan ay ang gobyerno, dapat maglitaw sila ng ebidensya para malaman ng taong bayan na talagang itong gobyernong ito ay corrupt. Yan po, mga kababayan, ano? At yan ang atin pong narinig sa oras na ito. Sana po ay inyo pong nagustuhan mula po sa UNTV. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe dito po sa ating munting channel. Hanggang dyan po muli, gaya po ng aking sinasabi, mga kababayan, huwag po natin kalimutan na magpasalamat sa Diyos na may lalang. Bye-bye po.